Kaya ba namin kumita ng two thousand dollars sa isang weekend? Yung buong area namin na to, mahina talaga kahapon. Yung intro ko pa eh, no? Kaya bang kumita ng two K na profit? Eh, yung two K nga na kapital, baka hindi mabawi kasi magugulat kayo, medyo mahal din, medyo magastos din yung convention na to. Makakabawi tayo kaya? Kikita tayo ng two thousand dollars?
Ako po si Tito Jay, kasama si Tita Ann, Raven, Rain, at ang ating mga kaibigan, ating diskubrihin kung paano ba talaga ang buhay Pinoy dito sa Amerika. Trabaho, pasyal, pamilya. Worth it ba na ipagpalit ang masarap na buhay sa Pilipinas para sa American Dream? Alamin natin. Let's go!
Okay. Ginutom tayo, so bago tayo umuwi, daan muna tayo ng konti pagkain. I'm sure alam niyo itong lugar na to. Hello po! Magandang gabi. May time pa? Salamat. Yeah, that's fine. Salamat. So, ayan. <laughs> Natuloy yung Valentine's natin. Ma. Happy Valentine's Day. Ubusin mo yung kanin, ma, ha? Hindi pwede umuwi pag hindi naubos yan. Kain tayo. Di ba kakabangus lang natin nung last time? Kainan na. Okay, pangalawang araw na natin at medyo binago natin yung booth. Tingnan nyo. Pinagdagan natin ng mga t-shirts dyan para hopefully mas mapansin siya. What do you think? Okay ba? Itong area namin kahapon, actually di lang kami, nakausap namin yung ibang mga vendors din dito. Yung buong area namin na to, mahina talaga kahapon. I guess dahil sa pwesto lang. Pero, tingnan nyo to ha. Dadalhin ko kayo dito. Ayan o, andito yung stage ng event. So hopefully mapansin tayo ng mga tao pag papunta sila ng mga shows and tsaka yung mga talks. Tapos nandito yung mga celebrities, yung mga voice actors. Ayan, nandyan sila. Hopefully may mga budget sila para uh, at least mabawi natin yung kinita natin. Yung intro ko pa eh, no? Kaya bang kumita ng two K na profit? Eh, yung two K nga na kapital, baka hindi mabawi. Pero pag-usapan natin mamaya kung magkano yung capital namin, magkano yung kinita namin throughout the weekend, at kung nakabawi ba or hindi. Kung hindi nakabawi, ano yung mga gagawin namin para kahit pa paano makabawi-bawi ng konti din sa ginastos natin. Kasi magugulat kayo, medyo mahal din, medyo magastos din yung uh, convention na to. Buti na lang talaga din hindi kami nagplansya ng mga t-shirts before. Napag-isipan namin na dito na magpa-plansya. Imagine mo kung plinansya natin lahat ng mga t-shirts.
Nga nga.
<laughs> Ewan ko ba, alat talaga kahapon. Apat lang talaga, apat na t-shirts na nabenta namin. No? Isang daan, one hundred dollars. Wala pang five percent yun ng kapital. Mau- again, pag-uusapan natin mamaya.
Ayun. Mag-aalas onse pa lang, isang oras pa lang kami dito. Ngayong araw tayo ay nakabenta na isa. At least hindi zero, di ba? May benta mano na. Tingnan natin. Ito, tignan kaya, ma. Makakabawi tayo?
Think positive.
Makakabawi tayo kaya?
Yes.
Ha? Kikita tayo ng two thousand dollars?
Bukas pa. Bukas malalaman.
<laughs> Bukas malalaman. Quick update, twelve twenty. Naka-apat na transactions na kami today. Apat pa lang. May isang cash, no?
Yes.
So may isang cash na ilang t-shirts yun? Isang t-shirt.
Dalawa, dalawa.
Ah, dalawa? Oh, dalawa t-shirt. So malalaman natin yan. Hindi na. Parang dami naman tao. Tingnan nyo.
Padaan-daan lang. No?
Padaan-daan lang, oo.
Padaan-daan lang sila.
Saka hindi naman, hindi lang kami yung mahina, eh, yung mga apparel. Yung mga typically na malalakas, yung mga Funko Pops. Mahina ngayon. Malakas lang ngayon na nakita ko yung Lego, saka yung cards. Anime cards, mga Pokemon cards, gano'n. Yun ang malalakas ngayon. Pero okay lang, ganun talaga. Baka wala sa budget, di ba? Kaya pati tayo, sira ang budget. <laughs> Yan ang oras. Simula nung umupo ako, isa pala nabenta namin. Oh, kita mo, lumabas lang ako, may tumingin na. Nakabenta na agad na isa. Okay, na oras na. two oh seven so far. Yan ang online sale. Tapos meron pa tayong cash. Mga magkano na cash mo, ma? one twenty? Oh. Plus one twenty, so nasa mga seven hundred thirty, something like that. Medyo mahina pa rin, pero okay na rin. O, ayan. Oras ngayon, five forty. Sale natin sa P O S, o one thousand thirty-four and oh three cents. Tapos meron pa tayong mga cash sales din. So at twenty dollars, one thousand thirty-four, magkano yun, ma? Final t-shirt yun. Kasi binaba namin sa nineteen. Kasi sabi namin para mabilis mabenta. Sa nineteen naman, malaki pa rin tubo namin doon. So okay lang. At dahil one hour na lahat, marami na nagsipag-uwian, eh, andito tayo ngayon sa stage kasi may anime contest, cosplay contest.
To find the One Piece, a treasure no one's ever seen.
Luffy's gotta chase his dream to become the Pirate King.
Galing nung ano, mga costume nila, no? So, iba-ibang categories pala kasi merong novice, fifty percent lang ng costume nila yung silang gumawa. Tapos meron ding para intermediate, seventy-five percent or more ng costume nila sila gumawa. Tapos yung master class or masters na category is yung ninety percent or more silang gumawa. Oh, yan. Tingnan nyo. Oh, mahataw pa rin, oh. Buti na lang. Masipag to si Ann. Nakalima ka? Yes. Sabi sa'yo, <laughs> malas ako pag dito ako eh. So, umalis ako. Umalis na ako, nakalima ka na agad. Peace. Balik ako doon. Kaka-offend naman. Umalis lang ako. Wala pang thirty minutes yun, nakalima na siya. Siguro kailangan ko na rin maligo minsan, ano? Kasi parang ayaw yata ng mga customer na once a year lang naliligo eh. So siguro mga two to three times a year na ako maliligo pag may anime convention. Wala, yan na, yan na, yan na. Yung mga winners.
What's left now is our best overall in show, and they are getting this amazing belt as a prize. Can you give it up for the best in show? Because this is gonna be amazing. And without further ado, our best in show is gonna be
Alright, yun na nga. So, naabot natin si Suki yung sa Avatar. Oh, nakailan ka ba ulit? Nakaisa ka ba ulit? Magre-resign na ako bukas kasi ayaw talaga na nandito ako. Oh, ano oras na ba? Time check is six forty. Pasensya na kasi di ko maganon. six forty. So, ang sale natin out uh, as of end of day two dito sa P O S ay yan ang ating sale. So, bawi na yung bayad namin sa t-shirt. Yung kailangan na lang natin siguro mga another seven to eight hundred para mahabawi yung puhunan namin. Uh, when I say puhunan, yung pwesto, yung mga lahat na binili. Bayad na yung lahat ng t-shirts, pero maiwan pa rin sa amin yung mga three hundred fifty blanks. Eh, yun ay tubo namin, di ba? Okay, day three na tayo ngayon sa wakas. Pagod din. So, hanggang alas singko lang tayo. Meron tayo six hours para makabenta. Tingnan natin kung makabenta tayo at least worth five to seven hundred within the next few hours, di ba? Niloloko nga si Ann kanina eh. Sabi ko, <laughs> kahit lugi tayo sa pera, bawing-bawi na tayo sa mga nagko-cosplay. Kasi kaganda ng mga cosplay, di ba? Kita nyo naman. So, enjoy naman din. Pero, syempre, mas masarap sana kung kikita tayo ngayon, di ba? Kasi tatlong araw plus yung printing day pa natin. Ang dami din nating ginugol na pera para, tsaka time para sa event na to. Pero, alam nyo, part kasi yun ng pagnanegosyo, di ba? Tsaka part din ng laro ng convention yun. Minsan, panalo ka, minsan talo ka, ganon. And medyo first time kasi namin dito sa Animeverse. Ang napuntahan namin before yung mga Tokyo X, Anime Matsuri, yun sigurado. But this one, tingnan natin, nakabenamano na naman kami ngayon, nakaisa na. Pero Yung mga tao, as usual, padaan-daan lang. And hindi lang din kami, nakausap ko nga yung ibang mga nagbebenta ng t-shirts. Ano din eh, affected din sila eh. O, ayan na si Madam. Madam, kamusta? Pakita mo yung t-shirt mong Totoro. O, anong Totoro? <laughs> Totoro. Mo display-display mo sarili mo dyan. Ikaw ang model. Nine large. Here you go. Thank you. Do you want the receipt? All right, thank you. I love that artwork right there. Is that from the booth over there?
Yeah.
They're amazing. two twenty-nine. At ang benta natin ngayon ay sa P O S, it's one thousand five hundred fifty-one dollars. Mas malakas bumili yung mga tao ngayon kaysa kahapon siguro dahil sa sweldo. Eh siya, nagpa-plancha nga ng t-shirt to. So wala pa dito yung cash natin. Ano pa lang yan sa P O S system. Tignan nyo. Mabalatan. Bam. Tapos, post-press lang. Ganun lang siya. Hi, how y'all doing? Let me know if you got anything that you're interested in. I can take it out, uh, out of the wall, bring it over here. Whew, isang oras at kalahati pa. Surprisingly, Sunday na ng hapon, ang dami pa ring tao. O, kamusta benta mo? Ano oras na? Ano ba tayo? Ayun. four fifteen. Saka patapos na rin eh, no? Dati umabot tayo mga ano, no? six, seven, eight. Umabot naman ng ten K before. Umabot ng ten K yung sales, ha. Revenue, hindi profit. Pero mahina na kasi ang dami na rin gumagawa. And then, time is five oh five. So, tapos na tayo for the day. Empake muna. Tapos, pag-usapan natin yung sales natin and all that. Okay, so na-compute na namin. Uh, nabilang na namin yung pera. Total na pinambili natin ng t-shirts is one thousand one hundred seventy-three. Pero, nakabenta tayo ng ninety-eight plus seventy-six shirts, one hundred seventy-four na t-shirt. So, one hundred seventy-four na t-shirts, i-multiply mo sa two point three five ang isang shirt. Yung actual na capital natin sa t-shirts is four oh eight dollars and ninety cents. So, papalitan natin yung one one seventy ng four oh eight ninety kasi nga yung mga t-shirts na hindi nabenta, wala namang prints yun, mabebenta pa namin sa sunod. So, hindi lugi yun. Uh, at ang total na capital natin is two thousand two hundred eighty-four. Ang benta natin sa online is, bawas na yung fees ng Square, one thousand eight hundred thirty-eight point five eight. At ang cash natin na binilang ni Ann ay one thousand four hundred forty-eight dollars. So, ibawas natin yung capital natin na two thousand two hundred eighty-four, meron tayong one thousand fifty-eight point five one. Yun ang tubo natin. Now, kung i-compute natin siya dun sa original na volume ng t-shirts, uh, mga break-even lang tayo, tubo siguro tayo ng mga dalawang daan, which is okay din, kaso apat na araw na trabaho yun. Pero, tubo natin will be, sabihin natin two hundred at mga four hundred t-shirts. No, mga three hundred t-shirts pa. At ang importante sa lahat is
Oops, matamaan yung ilaw.
Ay! Yung espada, di ba?
Magkano ba yung espada na yan?
<laughs> Secret.
Ah, pag ganyan, mahal yan ba?
Ah, ano yan? thirty dollars. Now, typical ba to sa conventions? Ang sagot namin dyan ay hindi. Kasi ilan lang to sa mga conventions na, ayan no, na mga kung saan nagbenta kami. At usually kumikita ng dalawa hanggang apat na libo. Pero ngayon, mahina. Part na rin nun yung hindi magandang setup namin nung unang araw. Kasi normally, twenty feet wide ang kinukuha namin. Pero ngayon, kumuha lang kami ng ten feet wide kasi dalawa lang kami niya. Tsaka nag-experiment kami dun sa, dun na i-heat press. Normally, naka-ready na yung mga t-shirts. So, ang tanong, sulit ba yung trabaho natin na apat na araw kasama yung setup? Hindi, <laughs> hindi sulit.
Pagod.
Pagod kasi pagdating sa bahay, tagtag kami. Tapos during that weekend, uh, dahil ano nga siya, Thursday nandun kami, Friday, Saturday, Sunday nandun kami, eh, wala kaming time para kay Rain. fifteen years old na siya. Meron na lang kaming tatlong taon sa kanya at magsasarili na rin yung batang yon. So we figured na baka oh, pag nag-college na lang siya siguro. Sa ngayon, hindi muna kami magko-conventions. Kasi kung tutusin mo, lucrative naman talaga siya. Basta alam mo lang yung setups. Uh, this one is experimental. Pero kung gusto nyo makita yung ibang mga conventions namin, punta kayo dun sa Merch Studio na channel kasi uh, meron din kaming mga conventions doon na na-document din namin kung anong ginawa. Pero okay naman siya. I think nag-enjoy ako dun sa convention. Ang galing nung mga cosplay nila. Mas, uh, mas elaborate yung mga cosplay nung mga attendees. At ang pinaka-importante sa lahat, yung dalawang taon ko nang hinahanap na Sword of Omens, nahanap ko din. Yan, di ba? So, yun lang. Yun ang araw natin. Kita-kits sa sunod. Bye-bye.